Alam mo, kapag mag-aabroad ka, dapat buo at malakas ang loob mo. Dahil kung hindi rin lang buo at malakas ang loob mo, huwag mo nang ipagpatuloy pa. Kapag nang ibang bansa ka, dapat kaya mong lahat dahil marami kang kalaban doon sa pupuntahan mo. Nariyan ng lungkot dahil mapapalayo ka sa pamilya mo. Isa yan sa pinakamalakas na kalaban na pwedeng umatake sa'yo. Nariyan din ang takot takot at pagkabalisa kung maayos ba ang lugar na mapupuntahan mo. Maaari ka rin pang ng loob dahil tanging sarili mo lang ang tutulong sa iyo sa oras ng pangangailangan mo. Pwede ka ding depress dahil sa sobrang daming problema na darating sa iyo at lalo na hindi mo pa kasama ang pamilya mo sa tabi mo. Pagkawala ng pag-asa na makakamit mo pa ba ang pangarap mo dahil kulang pa ang panggastos mo kaysa sa sinasahod mo at marami pang iba. Ilan lang yan sa maaari mong maranasan kapag ng ibang bansa ka. Pero dapat kapag nagabroad ka, kaya mong magtiis at magsakripisyo para sa pangarap mo. Kaya mong indahin ang lahat ng lungkot para sa pamilya mo. Kaya mong kainin ang pride mo kahit na alam mong iba ang trabaho na madadatnan mo sa pupuntahan mo. Kaya mong magsaga ng matagal na panahon para sa mga minamahal mo. At kaya mo dapat makibagay lano na't iba't ibang klase ng tao at nasyonalidad ang makakasalamuha mo. Kapag nagabroad ka, lahat ng feelings ay mararamdaman mo. Minsan nga tutulo na lang yung luha mo nang hindi mo namamalayan. Pero isipin mo na pansamantala lang ito. Dahil sa pagalis mo, nangangahulugan na may pangarap ka para sa sarili mo at para sa mga mahal mo sa buhay. Dalawa lang ang pwede mong kahinatnan sa ibang bansa. Ito ay matalo ka o magtagumpay ka. Kaya dapat alam mo ang dahilan kung bakit ka nag-abroad. Hindi yung sinubukan mo lang dahil kung may dahilan ka, mas malaki ang tsansa na magtagumpay ka. Ang salitang abroad, masarap pakinggan lalo na sa mga taong hindi pa nakakaranas nito dahil lang nasa isip nila ay kapag nasa ibang bansa ka, ay mapera ka o parang tumatay ka ng pera. Hindi porkit nag-abroad ay mapera na. Pagod at hirap ang katumbas ng bawat dolyar na iyong kikitain sa ibang bansa. Kahit sobrang nakakapagod, basta ang pamilya mo ay iyong mataguyod at mabigyan mo ng buhay na maginhawa kahit kapalit pa nito ay pangungulila. Kapag nasa abroad ka na, sobrang daming pagsubok ang iyong haharapin. Kaya dapat tibayan at lakasan mo ang loob mo. At isipin mo kung sino-sino ba ang mga inspirasyon mo kung bakit ka ng ibang bansa. Piliin mo ang mga taong pakikisamahan mo. Yung mga tao na magtuturo sa'yo kung papaano maging mabuting tao. At higit sa lahat, Huwag mong isipin na mag-isa ka at huwag kang matakot dahil kasama mo palagi ang Diyos. Kayang-kaya mo yan. Kinaya nga ng iba eh. Ikaw pa ba?